Kadalasan na tumutulong po sa ating mga mahirap nating kababayan. Nagbibigay po ako ng aking counterpart mismo dito, no? Personal ko ito. Hindi po ito mula sa D S W D, yung mga grocery packs, akin po yan, pagkain, pinapamerienda ko sila, pananghalian, vitamins, mga face mask. At uh, gusto ko talagang tulungan sila yung mga uh, naging biktima ng sunog, lindol, putok ng bulkan, buhawi, at uh, iba pang disaster. At Madam Chair, napag-alaman ko lang po na uh, pinagbabawalan po ng uh, D S W D na banggitin po ang aking uh, uh, pangalan. May tanong lang po ako dito sa ating uh, Regional Director, uh, to uh, Maria uh, Angela Go, Gupalan. Uh, go ka pala, ma'am.
Yes, Senator.
Go ka rin pala. Ating uh, field office. May, may tanong lang po ako sa inyo. Unang-una, totoo ba ito na uh, bawal po banggitin ang aking uh, pangalan, pero sa ibang politiko, hindi po bawal?
Um, Senator, yun pong aming,
You're under oath po, ah. You're under oath. Ah.
yes po. Um, akin po as Regional Director, wala naman pong um, explicit na instruction na pagbawalan. Pero po sa akin, dahil po kami po ay nagbibigay po ng ating programa, I think it's um, best not to mention. Otherwise, um, baka po kasi kami mapag, uh, uh, tawag dito, mapagsabihan.
Ma'am, specific po. Specific po ang pagbabawal ng pangalan ko. Hin- bawal banggitin ang pangalan. Sa totoo lang po, hindi nyo na kailangan banggitin ang pangalan ko. Pero sana naman, maging pantay naman kayo. Eh kung yung ibang pangalan pwedeng banggitin, bakit pangalan ko lang hindi pwedeng banggitin?
Senator, wala po kong naalala na may explicit instruction na um, parang yung sa inyo lang pong pangalan. So it applies po to everyone.
Sigurado po kayo? How about sa Alaminos? Wala kayong inutusan sa Alaminos? Empleyado nyo po sa D S W D sa Alaminos, wala kayong inutusan doon?
Ano po sa
Hindi kayo nag-conduct ng briefing na bawal banggitin yung pangalan ko? Ma'am, hindi nyo kailangan banggitin yung pangalan ko. Hindi ko po kailangan. Hindi ko po kailangan yan. Sabihin nyo lang po sa kanila, tulong po ito mula sa gobyerno, tulong po ito sa mga mahirap. Huwag lang po tayong maging selective, ma'am. Huwag niyo pong haluan ng politika. Sa totoo lang po, ito pa ang pangalawa.
Yes po, Senator.
Bakit bawal akong pumunta? Bakit yung ibang politiko hindi bawal pumunta? Ay, tanong ko lang, bakit bawal ako pumunta? Bakit si Senator Imee, our chairperson, pwedeng pumunta?
Pakisagot, you're under oath. Oh, hindi niya masagot, Madam Chair. May, pangatlong tanong ko, pera niyo ba yan? Pera ng taong bayan yan, ma'am. Hindi niyo po pera yan. Just be fair with us. Pinaglaban namin ang budget ninyo, ninyo. Panahon pa ni dating Pangulong Duterte. Alam niyo, during the time of uh, President Duterte, walang pinipili. Ang, ang nagdala noon, si uh, Secretary Rolly uh, Bautista, isang uh, dating uh, sundalo. Walang pinipili po yon. Hindi naman kailangan banggitin ang pangalan namin, pero wag niyo naman sanang ipagbawal na banggitin. Wag niyo naman sanang ipagkait na mer kung meron po akong gustong dalahin sa natulong sa kanila. Akin naman yun, ma'am eh. Personal ko naman yun. Personal ko po yung grocery pack. Personal ko po yung uh, uh, Jollibee. Kung gusto kong pakainin, gusto kong pasayahin ang mga kababayan natin sa panahon ng kanilang kalungkutan, mapasaya ko man lang sa kanila. Eh bakit niyo naman pong ipagkait sa kanila yan? Hindi niyo naman po pera yan, ma'am. Besides, sarili ko po ito, ma'am. Kung pupunta man po ako doon, eh, akin po yun. Huwag niyo naman sanang ipagbawal. Uh, Eh ngayon, nandito ang inyong uh, secretary. Eh, pwede naman sigurong uh, sagutin ng ating uh, mahal na secretary yan. Ba- bakit po uh, ganun, sir, naging uh, selective po tayo? At uh, meron lang po ako isa-cite na isang instance. Halimbawa, dito sa ano sa isang lugar, Secretary Rex, sa Mindanao, merong due doon for payout na dapat nang ibigay sa kanila. Eh nung pumunta ka, naka-hold yun for how many months? And then nung pumunta ka, dinoble mo. Dinoble mo. Di, dinagdagan mo, dinoble mo. Pwede pala yung ganun. Kasi ikaw yung uh, pumunta. General Santos City, sir.
Senator, this was during the earthquake.
Hindi po. Recently lang po ito. Nagmam meron pong uh, due for uh, payout na po doon mga indigents, no?
Senator, I have, uh,
Maybe biktima po ito ng earthquake o uh, disaster, due na po. So nag nagmakaawa sila sa inyo, sir. Uh, matagal na po itong validated list na ito for uh, for payment na po ito. Ngayon, nung pumunta ka, ah, sige, release niyo na. Release niyo na. Nung ni, pinarelease mo, dinoble mo pa. So, ibig sabihin, pag kayo ang pumunta, pwede niyo palang doblehin. Pag i- nagiging nagiging selective kayo, Secretary Rex.
uh, Madam Chair,
One, one, one more question. Hindi ba ito na nagagamit sa politika ninyo?
Uh, my politics.
Yeah.
Uh, Sen- Senator, I'm not,
One question for the record. Are you running for the Senate?
Senator, Senator, I'm not running for the Senate. In fact, I, e- yes, and in fact, I even wrote all the public polling firms to remove me from the list.
Oh, alam ng tao yan. Okay. Okay. So, and then, uh, tr- ja- ja- okay, so don't be selective.
And I think I communicated that so many times.
Alam ng publiko yan. Nakikinig ang publiko natin.
Senator, Madam Chair, if I may respond. First of all, wala ho akong, hindi ho ako pumunta ng General Santos this past couple of months. This year, if I can recall, pumunta ako sa General Santos na nag-earthquake ho sila.
Region uh, twelve.
twelve was, the last time was last year, late last year ho.
Last year. Yeah, last year, last year. Last year, yeah.
Yes, late last year, if I'm not mistaken.
Yun, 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 yun pa nga yung September na mga ah, listahan.
Senator, let me,
Yun pa yung September na listahan. Ang tagal na, validated list na siya. Nagmamakaawa sa inyo from Octo- August, July, August, September, hanggang umabot na lang ng, well, kailan kayo pumunta ng,
Senator, kung pumunta ho ako doon right after the earthquake twice.
ah, kay- kailan nga po yun?
Kailan ba yung earthquake? The earthquake was end of the year.
Ah, remember, lumapit sa iyo yung mga local officials. And then, you ordered them to release the, ano, the, the A I C S kasi lumapit sa iyo personal, di ba? So, kailangan bang lumapit sa iyo personal?
Senator, no, Senator, every, all the, let me just qualify ho. ah. Lahat ho ng binigay niyo na list sa amin, we're vetting it one by one. And we've already given you assurance that we will release it, the, all the list that you gave us.
Y- Senator Rex, you check, you check your record.
Uh, Secretary, uh, I don't have any intention of running for the Senate.
Ah, hindi, kapat, kapatid mo yung si- kasama ko rito. Secretary uh, Rex Gatchalian, you check your record.
Se- Senator, let me,
General Santos City, meron silang validated list. Napat, napakatagal na nilang nag-antay. Ilang buwan silang nag-antay doon. Pagdating mo doon, okay, release. Doblehin mo. So, ibig sabihin, pabor, pabor.
Se- Senator, uh, Madam Chair, if I may just clarify ano ho yung nirelease ko ah. Ang nirelease ko doon, emergency cash transfer. That's why the amount is bigger. Hindi ho ako nag-release ng A I C S. In fact, the mayors came to me, we met there with the governor, emergency cash transfer ho yung doble na sinasabi niyo. Hindi ho ako nag-release ng A I C S, it's emergency cash transfer.
Kaya nga ang punto ko doon, sir, ilang months na yung nagmamakaawa yung mga beneficiaries. So, bakit nyo pahirapan? Tatlong libo, apat na buwan, limang buwan, nagmamakaawa.
Se- Se- Senator,
Hindi nyo naman pera yun, sir. Pera ng taong bayan yan. A I C S po yan.
Mad- Madam Chair, if I may clarify again. First of all, Madam Chair, will uh, I'll have Director uh, Wentz explain the details of what we've done with the list. Pero a while ago, may inamin ho ako na nagkaka- nagkaroon kami ng problema sa sarili naming financial management office. That's why we were having cash shortfalls in some of our regions. I, N C R, oho. And uh, We have tr- addressed that. Aminado ho kami there were delays to the commitment to the senator, but we have all intentions of so paying those lists that have been vetted and clarified, that have been uh, checked already. But ako, I put my admission that na-delay yung iba because of what I admitted a while ago. We found out that uh, meron kaming late submission sa D B M ng aming cash requirements. But we assure you that in the second quarter, we will clean that list.
Sir, four months, five months nag-antay yung beneficiaries. three thousand yung matatanggap nila, pero nag-antay sila ng limang buwan. Kailangan pa ba nilang antayin na maglindol sa lugar nila bago nyo i-release?
Sen, Sen hindi
O kailangan pa ba nilang pumunta ka doon bago nila i-release? Alam mo, uh, to Director uh, Marie Angela uh, Gopalan, alam niyo ma'am, sa panahon ni dating Pangulong Duterte, walang pinipiling pagtulong noon, no? Kung kailangan ng social amelioration program, pinapahanap niya, tino- kinokontak niya ang L G Us. Dapat walang duplication, walang iiyak na walang mabibigyan. Walang pilian, walang halong ah, politika yan. Lalong-lalo na po sa panahon ng ah, pandemya. Makakatanggap ng ayuda. Walang politika noon. Alam ni Senator Imee yan. Ah, dahil siya po ang chairperson ng ah, ah, social ah, justice nung panahong yon. At ma'am, k- kahit na me- si Ma'am Imee, meron po siyang kanyang ah, sariling ah, initiatives or amendments. Kung ano po yung kanyang ah, ah, gustong ito patulungan at ah, ng mga lugar panahon ni Pangulong Duterte, walang bawal sa kay Senator Marcos.